Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na direktang ilaan ang pondo sa mga local government units o mga L G U para pabilisin ang pagtatayo ng mga silid-aralan at masolusyonan ang kakulangan nito sa buong bansa. Ayon sa Palasyo, pipirma ang DepEd, D P W H at mga L G U ng kasunduan para dito. Giit ni Marcos, hindi katanggap-tanggap ang mabagal na aksyon kaya't gusto niyang mapabilis ang construction ng mga classroom. Ito ay matapos aminin ni Public Works Secretary Vince Dizon na twenty-two lang sa target na one thousand seven hundred classroom ang natapos ng D P W H para sa twenty twenty-five. Marami pa umanong proyekto ang hindi pa nasisimulan dahil sa late validation, pagbabago ng liderato at sobrang pagtutok sa mga flood control projects. Kaugnay nito, binatikos din ng ilang grupo ang plano ng gobyerno na isama ang mga L G U at pribadong sektor sa Classroom Building Acceleration Program sa halip na ayusin muna ang proseso at panagutin ng mga tiwaling opisyal. Samantala, nangako naman si Marcos na magtatayo ng forty thousand classrooms bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, nineteen thousand two hundred fifty na silid-aralan na ang natapos, ngunit higit one hundred forty-six thousand pa rin ang kulang.